Magandang umaga po. Pasok po tayo.
Mamaya, Daddy.
Pasok po tayo sa trabaho.
Lagi nandun yung ano.
Ah, alas singko ng umaga po. Babiyahe tayo.
Pagka pakinggan mo si Nico, pagka kumakanta yun, lalo yung mga pambirit, yung mga biritan. Pakinggan mo si Nico, may ano rin ang boses nun eh, may...
Ba't pag kumakanta parang ewan?
Maganda ang boses. Basta sila mag...
Pag dito, kumakanta siya.
Sila magkakapatid.
Sa araw-araw, gano'n nga eh.
Yung seryosong kanta niya. Hindi, yung seryosong kanta niya, yung seryosong kanta.
Bida, gano'n siya.
Pagka napunta ka sa bahay noon, naririnig mo yung pagka may tugtog sa kanila, maririnig mo yung mga kapatid doon, mga nagiging pag-isip ng tao. Kahit yung kapatid ng tomboy, ang ganda ng boses din, lalo yung bunso nilang babae.
Yung kapatid ni Tabert na may grills ang ngipin. Arthur Nery. Arthur Nery kumanta, no? Ganda ng boses, ah. Walang tingin kay Ken.
Wala niya kasi tumingin eh.
Man.
Paispat-ispat lang kasi tingin.
Oo, ispat-ispat lang. Parang welder niyan eh.
Wala niya tingin mo eh.
Ayun o. Ikaw para na.
Ayun, ito mo yun, ayun, maganda oh.
Uy.
Oo, kayo. Ay, hindi ko na magkasama.
Gago, baka tugtugin.
Puta mo, tingin, nakarinig na po kayo.
Uy, may si pare. Hey! Morning! Ano, tumuwad pa, pare. Pakita yung puwet ko.
Oh, nakatiba ka na.
Nakatipa ka. Gago, tumuwad talaga. Alam mo na, no? Tumuwad pa, ano? Para mapansin. Baka ay, puta. Malala to. May Sherwin, makarinig ng mga kamanya ka naman siya na. Kaya, ayan, ayan. Huwag mag-alala, manyak din. Ay, manyak din ba?
Ay, si Ronaldo. Ay, oh, si Ronaldo.
Paling maging manyak, huwag ka na maging maganda ka pa.
Ayan po, kinabit na po natin.
Mamaya, mag-picture tayo ng isa pa.
Hmm. Ayan. Puntahan po natin isa sa taas. Hi, vlog!
Ay, vlog.
<laughs> Ayan po, aangatin po natin isa. Para makita niyo po yung inassemble natin ngayon. Nga lang, hindi ko na ipakita sa actual. O, ayan po. Nilagyan po natin ano kasi mirror yan eh. Ayan. Design. Ayun pa po. Ayan, mirror din. Mirror din.